Ano yung niyo sa kanya? Carmela. Eh, meron siyang tatlong nunal sa balika. Nung niniwala kasi siyang kinanganak siyang malasendo sa, sa mga nunal niya sa balika naisin ma ni Carmela na iwasan ng isang mapait na kapalaran. Pasan pa rin niya ang marka ng malungkot niyang nakaraan. Hindi ako titigil hanggat hindi ko na ang nanay ko. Wala kang mapapala sa pagigante. At ang kapamahang dala ng bukod tanging kagandahan. Alam ko matutupad ko pangarap ko. Hindi sa tulong mo o sa ibang lalaki. Yung pag-ibig na yan, wala sa isip ko yan. Ngunit paano kung pag-ibig din pala ang magbibigay sa kanya ng pagkakataon? Bakit hindi niya ka makatingin sa akin? Uh, wala. Wala naman. Para itama ang mga pagkakamali noon, si Marian Rivera ay si Carmela, ang pinakamagandang babae sa mundong ibabaw ngayong lunes na.